Good afternoon mga ka-trigger. Tanghalian tayo. Tanghalian na. So, nanawa na ako sa mga kinakain ko kaya <laughs> bumili muna ako ng galunggong. Pinritong galunggong. Tapos sangag ako ng kanin. Oh. Kain tayo mga trigger. Kain na naman tayo. Di ba na? Nasa Panginoon sa pagkain mo sa akin sa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hindi ito mukbang. Simpleng al simpleng tanghalian lang. Kaya gising ko lang kasi yung sama ng pakiramdam. Kape. Meron tayong konting sinangag. Ah, masarap tong, masarap daw ang ano, ang galunggong pag sinawsaw sa suka na may asin. Oh. Tara mga trigger. Sagpang! Mm. Nakakamiss na itong pagkain. Ang lakas ng tugtugan sa labas. Na naririnig nyo, pasensya na kayo. Meron pala akong biko. May may panghimagas din ako mga ka-trigger. Biko. Niluto ko, niluto kayo ng, ng ano, madaling araw, niluto ko kayo ng madaling araw kasi may yung alaga kong Arabo, mayroon siyang ano, uh, linggo ng ano, araw ng wika yata ngayon sa <laughs> sa eskwelahan. Eh nagdala siya ng biko kaya nagluto ako. Uh, panghimagas natin to. Hmm. Ha? Masarap sa galunggong yung ulo. Hmm. Hmm. Sarap to, may pipino.
Hmm. Yung suka ko tuba. Galing Pandabaw. Ah. Galunggong! Ito ang ulam Pinoy talaga nung araw. Kahit, kahit ngayon. Nagmahal na ito mga trigger. Ulam may hirap. Gaya natin. Ulo pinakalabis dyan. Ito. Okay. Thank you Lord. Biko. Biko mga trigger. Thank you. God bless.